Investigasyon kaugnay ng paglusot ng isang tren ng MRT sa barrier nito sa may Pasay Station. Nakatakda itong sumite sa DOTC ngayon ding araw o bukas. May hiwalay na rin investigasyon ng DOTC. Tikom ang bibig ng MRT kung anong kinalabasan ng internal investigation nito, kung mas mabigat ang anggulo ng human error o mechanical problem na sanhi ng aksidente. Inaalam din kung mabilis ba ang takbo ng nagkaproblemang tren habang itinutulak. Speed limit kasi sa pagsaklolo ng isang tumirik na tren ay dapat hindi lalagpas ng 15 kilometers per hour. Indikasyon daw na mabilis ang takbo ang nasirang stopper sa dulo ng riles. Ang stopper kaya raw pigilan ng tren na hindi lalagpas sa 15 kilometers per hour ang takbo at hindi ito masisira ayon kay MRT Officer in Charge Honorito Chaneco. Tiningnan din kung tama ang pagkakakabit ng coupling na nagdugtong sa dalawang tren. Kung maayos daw ito, halos imposibleng magkahiwalay ang tumulak at itinutulak na tren. Kung sakaling human error, posible matanggal sa trabaho ang dalawang operator ng tren. Madaling araw kanina nang maialis sa lugar ang naaksidenteng bagon ng MRT. Dinala sa MRT Depot sa North Avenue, Quezon City ang nasirang tren.